Maawa na po kayo, Mama, Ale, gutom na gutom na ako. Ang mga daing ay walang halaga, waring mga patak na ulan sa malalaking bitak na lupa. Ang mga tao'y waring lantad sa paglilimos. Ang mga tao'y naghihikahos na rin. Ang panahon ay patuloy na ibinuburol na karukhari. Ang kampana ay tumugtog at sa loob ng simbahan, pagkaraan ng maikling sandali, narinig ni Adong ang pagkilos ng mga tao papalabas, waring nagmamadali na tila ba sa wala pang isang oras na pakakatigil sa simbahan ay napapaso, nakararamdam ng hapdi, hindi sa katawan, kundi sa kaluluwa. Natuwa si Adong, pinagbuti niya ang paglalahad ng kanyang palad at pagtawad sa mga taong papalapit sa kanyang kinaroroonan. Malapit na dumating si Bruno, ani, e, ani Aling Ebeng na walang sino mang pinagtutungkulan. Manapay para sa lahat na maaaring marinig. Biglang-bigla napawi ang katawan ni Adong. Nilagom ang kanyang bituka at nararamdamang gutom. Ang pangangambang sumisigid na kilabot sa kanyang mga laman at nagpapantindig sa kanyang mga balahibo ay waring dinaklot at tinapon sa malayo ng isang mahiwagang kamay. Habang nagdaraan sa kanyang harap ng tao, malamang walang awa sa kanyang kalooban kung ilang araw na niyang nadarama iyon. At hanggang sa ngayon ay naroroon pa't waring umuuntag sa kanya na gumawa ng isang marahas na bagay. Ilang singkong bagol ang nalaglag sa kanyang palad. Hindi inilagay kundi inilaglag.
Sapagkat ang mga palad na nagbibigay ay nadidiring na padikit sa marurusing na palad na wari bang mga kamay lamang na maninipis ang malinis. Dali-daling inilagay ni Adong ang mga bagol sa kanyang bulsa. Lumikha iyon ng bahaw na tunog nang tumama sa iba ng iba pang sentimong nasa kanyang lukbutan. Ilan pang bago na naglaglag sa kanyang palad at sa kaabalahan niya'y hindi napansin kaunti na ang na ng taong lumalabas mula sa simbahan. Nakita na naman ni Adong ang mga mukhang malamig, ang imbay ng mga kamay na nagpapahiwatig ng pagwawalang bahala, ang mga hakbang ay pagmamadaling pag-iwas. Adong! Ayun na si Bruno! Naririnig niya ang wika ni Aling Ebeng. Tinanaw ni Adong ang inuutos sa kanya ni Aling Ebeng. Si Bruno nga, ang malapad na katawan, ang namumuntok na mga bisig. Ang maliit na ulo, pinagpangit, pinapangit ang sukod ng gora. Napadukot si Adong na kan- sa kanyang bulsa, dinama, dinamay, dinama, dinamay niya ang mga bagol. Malamig. At ang lamig na iyon ay waring dugong biglang umagos sa kanyang mga ugat. Ngunit, ang lamig na iyon ay hindi nakasapat upang ang apoy na nararamdaman niya kanina, kanina pa ay mamatay. Mahigpit niya ikinulong sa kanyang palad ang mga bagol. Diyan na kayo, Aling Ebang. Sabihin niyo, ninyo kay Bruno na wala ako. Mabilis niya sinabi sa matanda. Ano? Naloloko ka na ba, Adong? Nasasaktan ka na, nagsasaktan ka ni Bruno. Nakita ka na ni Bruno. Naririnig naman ni Adong ang sinabi ng matanda. Nagpatuloy pa rin sa paglalakad. Sa simula'y marahan, ngunit nang magkuble siya sa kabila ng bakod ng simbahan, ay pumula siya ng takbo. Lumupus- lumusot siya sa pagitan ng mga jeepney na mabagal sa pagtakbo.
Sumisik, sumiksik sa kakapalan ng mga taong salu-salubong sa paglalakad. At akala niya ay nawala na siya sa loob na sinuot niyang munting iskinita. Sumandal siya sa isang posteng kuryente. Dinamay niya ang tigas niyon sa pamamagitan ng kanyang ligo, likod. At sa murang isipan ni Adong ay tumindig na tagumpay na isang musmos na paghihimagsik. Ang paglayo kay Bruno, ang paglayo sa Quiapo, ang paglayo sa gutom, sa malamig na mukha, sa nakatunghay na sa simbahan, sa kabangisang, sa mulat mula pa'y nakilala siya at kinasuklaman. Muling dinamay niya ang mga bagol sa kanyang bulsa at iyon ay matagal din niyang pinakalansing. Adong! Sinundan iyon ang palapit na mga yabag. Napahindik si Adong. Ang basag na tinig ay naghatid sa kanya ng lagim. Ibig niya tumakbo, ibig niya ipagtulo, ipagpatuloy ang kanyang paglayo. Ngunit ang mga kamay ni Bruno ay parang bakal na, na nakahawak na sa kanyang bisig. Niluluray na ang munting lakas na nagkaroon na kapangyarihan pag maghihimagsik laban sa gutom, sa pangamba at sa kabangisan. Bitiwan mo ako, Bruno! Bitiwan mo ako! Nasigaw na lamang si Adong. Ngunit, hindi na niya narinig ang basag ng tinig. Naramdaman na lamang niya ay kanya, sa kanyang mukha ang malulupit na palad ni Bruno. Natulig siya, nahilo, at pagkaraan ng ilang saglit, hindi na niya naramdaman ang kabangisan sa kaya, kapayapaang biglang kumandong sa kanya. At yung at yun ang istorya na Mabangis na Lungsod ni, ni, ni Efren Abueg na nangyari sa Quiapo. Ay nagiging mabangis siya sa kabandong sa kanya kasi alam niyo ba, yung Mabangis na Lungsod kasi yun yung ano, yung sad ending talaga. At the ending, at the end, in the end, patay na si Adong. You see about that in this story about about Mabangis na Lungsod, I think it he's dead. I think it's it's Adong was dead. So, nagkabati na lamang yung yung babae at saka Tsaka, ano, so ayun, nagkabati na sila. Pati din si Adong nagkabati na rin. Kaya dinalaw niya si Adong. At iyon ang istorya na Mabangis na Lungsod. At yun ay nangyari. Ito yung Mabangis na Lungsod ni Efren Abueg. Ito yung istorya, the end na. Yahoo!